Hi there, TMM family! Good morning po sa lahat. Happy 62 months of love or 5 years and 2 months. Yan, maraming maraming salamat po. Patuloy po ang aking pasasalamat sa lahat po ng mga members na nag stay pa rin, nandyan pa rin sa ating GC. Sa mga members po na meron pa rin TMM, yung kanilang mga TikTok name, meron pa rin pong ginagamit ng mga logo or badge. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Kagaya nga po ng sinabi ko, hindi ko na po aalisin yung GC natin, yung page natin sa Facebook, yung dalawang page natin, hindi ko na po siya aalisin para po in time, yung mga members po na gusto pa rin magkaroon ng communication, mag-share ng information, magamit pa rin po nila yung GC tsaka yung page natin. So yung golden era ng TMM family, sabi ko nga po, nakalipas na, wala na tayong masyadong mga ganap, wala nang events tsaka mga activities. Kaya po sa lahat ng mga gusto nang mag-alis ng logo or i-remove na yung TMM sa kanilang mga TikTok name, wala na pong masyadong, hindi na po big deal sa atin yun ngayon. At sa nakalipas pong mga taon, yung legacy na naiwan ng TMM family sa tulong ninyo, nawa po manatili sa puso ng bawat Pilipino na naging saksi, naging part ng Tropang Mahinahon Masigasig. At sana po lahat po ng mga natutunan natin na disiplina, pagmamahal sa kapwa, pagkakaroon natin ng kaibigan or nakakilala kayo ng mga kasama nyo sa buhay, being part of TMM family, sana po forever ma-cherish natin yung chance na binigay po sa atin ng nasa itaas. Muli po ako nagpapasalamat sa lahat po ng mga naging officers natin, especially yung mga admins. Meron pang mga nag-stay na admin sa atin. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta, sa tiwala, sa paniniwala po sa mission and vision ng Tropang Mahinahon Masigasig. TMM family, always remember this. In the end, only kindness matters. Have a great day, TMM family!